Ako
Ako ang una, Paps.
Ano na?
Ako na, Paps.
Oo, kasi siya yung nanalo. So, meron tong standing na.
Ah, sige, sige.
Ang standing ni Cry four zero na. So, kasali ka rin dito sa standing na to. Sayang. Malay mo, twenty mil yung maging premyo dito. Okay, game. Shoutout ka muna, tol. Totoo na siya.
Shout out po pala sa ano? Shout out pala sa lahat ng grupo dito, sa Y M, sa Yabad, sa N S S, syempre sa grupo ko sa V I P. Yun, sa lahat ng grupo na nandito, lalong-lalo kay Pops Roy. Yun. Game na natin to, Pops.
Okay. Game. Unang banat! Para kay Utol Grim ng V I P ang may standing na zero two. Laban kay Ivan or Insane ng A E ang may standing na zero zero. Back to zero po lahat tayo mga kaibigan. Basagan na the spot! Sobrang lapit ng laban na to. In three, two, one, let's go!
Ano, Lord Insane, kamusta, ha? Napansin ko yung bingot mo nung nag-on cam ka, lumalaki na eh, putang ina mo eh. Yung bingot mo, putang ina mo, ha? Umabot na sa ano, sa ilong mo, putang ina mo. Ingat-ingatan mo yung bingot mo, putang ina mo, ha? Baka mabiyak na yung ulo mo, putang ina mo, kung tangain ka, ha? Alam mo, ano, Lord sa Ivan, talagang idol kita sa basagan ni putang ina mo eh. Muntik mo ang durugin doon si Noah eh. Kaso nga lang, putang ina mo, ako yung dudurog sa'yo ngayon, putang ina mo, kung pangit ka, ha? Mas matikas ako sa'yo, putang ina mo. Ha? Gigibain kita, magsis- magmimistulang mahinang pader ka dito, ano? Insane, putang ina mo. Rekta atake ka sa akin, hayop ka kapag tapos nun, putang ina mo, tangahin ka, matindi pa sa apektado ng virus ang mararanasan mong ulaga ka. Putang ina mo, ha? Magkakasakit ka sa unang hanggang sa, hanggang sa pumanaw ka na, putang ina mo. Hindi mo naiintindihan yung binabanat ko sa'yo, putang ina mo, ha? Yung tikas at sakit, putang ina mo, pati ikaw kaya kong baliktarin, putang ina mo, kung tangahin ka. Ha? Putang ina mo kay. Wala kang tira, ano, ha? Ivan, putang ina mo. Wala kang tira, ha? Sa sobrang wak mo, putang ina mo, ha? Hindi ka asintado, gago, putang ina mo. Sobrang hina. Kung ako sa'yo, putang ina mo, humithit ka na lang ng lakampana, putang ina sa lola mo, putang ina mo. Tatanga-tanga ka eh. Tsaka putang ina mo, napansin ko lang sa'yo, putang ina mo, tumataba ka, putang ina mo. Ano ba kinakain mo, putang ina mo? Ha? Kumakain kaya talaga ng limang pukoy, putang ina, sa isang araw eh, putang ina mo eh. <laughs> Tigil-tigilan mo yung pagkain mo ng puking may malunggay sa loob, putang ina mo. Ha? Sa sobrang pangit mo, putang ina mo, ha? Pag nabwisit ako sa'yo, ha? Sasagasaan kita ng piso na may pedal, putang ina mo, ha? Tsaka ang libog mo masyado, putang ina mo. Nanonood ka ng kantutan ng aso sa Pornhub, eh, putang ina mo. Yun yung lagi mong sinesearch, putang ina mo. Tatanga-tanga eh, ha? Tsaka putang ina mo, nung nagjajakol ka, nahuli ka ng lola mo, putang ina mo. Ini-imagine mo kahit sino, putang ina mo, sabi mo, ah, ah, kahit sino, kahit sino. Abay, naka, ano, nakalabas ang lola ni Insane. Abay, apo, wag ako, putang ina mo. Tatanga-tanga kayo, wag mo akong ano, eh, kahit baguhan ako dito, putang ina, dudurug-durugin kita, putang ina mo. Alam kung bakit, kasi paminta ka eh, putang ina mo. Dati kang bading, putang ina mo. Kinuchupa mo nga dati si M C, putang ina mo eh. Nakita ko yung putang ina mo, namboboso ako sa inyo. Putang ina mo, ganun ako kagaling. <laughs> Putang ina mo. Tsaka putang ina mo, patiyo ka.
Time! Okay. Pops Noah, shoutout sa'yo.
Woo! Putang ina, classic to. Maagang classic tong laban na to. Shoutout nga pala kay Mix na pagmamayari na ni Insane. Shoutout sa'yo, Mix. Shoutout, Pops Noah.
Give me the loot.
Shoutout, G.
About that paper like Shrewd.
Utol Seb.
Fuck boy, get off us. How about a shoot scoot?
Hello, clear ba ako, Mel? Putang ina mo may tira, gago ka.
Klaro ka, men. Tignan natin to. Alam ko, nagmamadali ka.
Tarantado ka.
Game. Unang banat para kay Insane.
Sige.
Laban kay Grim. Basagan na the spot. In three, two, one, let's go!
Lol, putang ina mo, di kita pinapakinggan. Gago. <laughs> Tang inang yun. Wala lang. Ina may tira yun ng puta. <clears throat> Gago, tigil-tigilan mo ako, puking ina mo. Nung nalaman mo nagka-virus yung mama mo, pinareformat mo, gago. <laughs> Ay, ang ina mo, ganyan katanga. <laughs> Putang ina mo. Ah, tigil-tigilan mo ako sa pinaggagawa mo, hayop ka. <laughs> Ang ina yan. Buringan ako sa'yo, putang ina mo. Alam mo yung inip ko kanina, eighty percent, ginawa one hundred, putang ina mo, pwede na ako matulog niya pagtapos nito. Ang ina mo, ah. Ah, sarap po maganda sabihin sa'yo. Wala, tanga ka lang. Yun. Yung napapala mo, kakain mo na sopas eh. Putang ina yun eh. Tapos yung sopas niya pa walang hotdog. Puking ina yan. Yun. Tapos, <laughs> wala kang towel sa bahay, gago. Titigilan mo ako, ha. Di mo ako mauuto. Putang ina mo. Tapos, maganda sabihin sa'yo. Yun. Pamilya kayo. Isa lang toothbrush nyo. Nakatoka pa kayo, M W F sa'yo. <laughs> Tapos, T T H S sa mama mo. Tapos yung Sunday puta sa lola mo para sa pustiso niya. Yun. <laughs> Tapos, tapos ano, buong buhay mo, putang ina mo, di ka pa nakakahawak ng lighter. Yun ang masakit na sampal na katotohanan sa'yo, putang ina mo. <laughs> Buong buhay mo, di ba? Ina mo, ha? Tapos, nung elementary ka, baon mo lagi posporo. May lamang gagamba. <laughs> Putang ina mo. Wala lang. Sharing is caring. Ang ina mo.
<laughs> Uy, seryoso to, men, ha? Tang-ina mo. May style standing to. Gago ka. <laughs> Precious Basic. Shoutout sa'yo. Yeah! Woo!
Shoutout sa lahat ng mga tropa <laughs> nandito, guys. Join sa join list. Lumilitaw na yung mga dragon sa basagan. Join sa join list.
Give me the loot. I bout that paper like shrew.
Ayan mo, may standing to, may score to. <laughs> Laro ka lang, Utol Grim. May standing to, men. Tangina mo.
Pinagtripan lang ako ni ano eh. Pinagtripan lang ako ni Insane eh.
Clear ka muna.
<laughs> Clear po, clear po ba?
Klaro ba, guys? Mga tagapakinig, just type clear kung klaro.
Clear po.
Shoutout sa'yo, Pops Noah. Game. Pangalawang banat para kay Grim ng V I P. <laughs> Laban kay Men Ivan. Basagan na the spot in three, two, one. Let's go!
Tangina mo, Insane. Nahawa ako sa'yo, putang ina mo. Ba't ganun yung banat mo, putang ina mo? Dati naman hindi ganun eh. Putang ina mo eh. Kung iisa yung toothbrush namin sa bahay, putang ina mo. Okay lang yun, putang ina mo. At least naman sa'yo, putang ina mo, yung inuulam mo sa kanin, Colgate, putang ina mo. Tapos alam mo yung laman ng roll-on, putang ina mo. Sinasabaw mo rin sa kanin yun, putang ina mo. Ha? Baka makaribat-ribat ka sa akin, putang ina mo eh. Baka sabihin mo, ang ano, sinasabaw mo yung roll-on para bumango yung bibig mo, putang ina mo. Mabaho pa rin, Insane, <laughs> putang ina mo. Tatanga-tanga ka eh. Ang sinasabi ko sa'yo, putang ina mo, tsaka yung sinangag, putang ina mo, inuulam mo sa kanin, gaano ka katanga. <laughs> Putang ina mo, yung sinangag na walang bawang, putang ina mo, wala ring mantika, <laughs> putang ina mo, bakit ka? Tatanga-tanga ka eh. Putang ina mo, kung yan, pinaglalaroan mo lang ako, putang ina mo, pinaglalaroan lang din kita, putang ina mo. Ha? Yung tatay, yung nanay ko, sabi mo, ano sa coronavirus, putang ina mo, kasi mo sa tatay mo, putang ina mo. Yung tatay mo, putang ina mo, nangunguha ng kay Mito, <laughs> putang ina mo. Ha? Nag-over the power sa school, putang ina mo. Yung tatay mo, putang ina mo, ha? Grade one lang yung natapos, putang ina mo. Tapos yung nanay mo, principal, putang ina mo. Yung nanay mo nagtuturo sa tatay mo, ganun. <laughs> Putang ina mo, kung gusto mo na lang ululan, putang ina mo, ha? Makikipag-ululan ako sa'yo, putang ina mo. Ha? Hindi ako nagpapa-apekto sa ganyan-ganyan mong insane ka, putang ina mo, ha? Kahit loves kita, inaamin ko yan, putang ina mo, karangalan sa akin to. Pero putang ina mo, ha? Pag nakahawa ko ng pompyang dito, putang ina mo, yari ka sa akin. Putang ina mo, tsaka varsity ka insane, eh, putang ina mo, eh. Player ka ng palto ka ng kamatis, <laughs> putang ina mo. <laughs> Yung nanay, yung ano, yung nanay mo, putang ina mo, ha? May, ano, may gumamela sa puki. <laughs> Putang ina mo, naawa ko sa'yo, eh. Tatanga-tanga ka, eh. Ay, nasira laro ko sa'yo, Insane, putang ina mo. At least, putang ina mo, mas marami akong sinasabi kaysa sa'yo, putang ina mo. Ikaw pahinto-hinto ka eh, putang ina mo eh. Ha? Umayos ka Insane, <laughs> putang ina mo. Ha? Huwag mong sisirain yung laro ko, putang ina mo, kung pangit ka. Ah, gusto ko yung seryosong Insane para maging seryoso na rin ako. Yun lang gusto ko. Putang ina mo. Ha? <laughs> Pahuli ka dyan sa pulis eh, putang ina mo eh.
Time! Okay, okay, okay. Tangina mo talaga, men. Nakakasira ka ng laro. Join sa join list.
Fuck boy, get off us. How about shoot school?
Yeah!
Bad girl, she rude.
Utol Slick na Pogi, shoutout sa'yo. My friend, shoutout.
Remember we settled the stoop.
Okay.
Ayoko na putang ina ito, bobo. Ganun pala pinagsasabi ko ang puta, siraan daw laro niya, gago. Tang ina mo, gago. <laughs>
Okay, game. Pangalawang banat <laughs> para kay Men Ivan or Insane. Laban kay Grim. Basagan na the spot in three, two, one, let's go!
Girl, putang ina mo, gago, di ulit kita pinakinggan. Bahala ka dyan, gago. <laughs> Hindi, gago, ano, ito ang masasabi ko sa'yo. Ha? Yung principal, putang ina mo, magkaiba yun sa teacher. Paano nyo tuturuan, putang ina mo, ang tanga ka. Ina mo. Palibasa laman ng rep nyo, puro siniguela sa hayop kayo. <laughs> Putang ina mo. Ang ina mo, alam ba nagsimba ako ng Sunday, last Sunday, ha? Ang ina mo, alam ba sabi ni Father sa akin? Alagaan ka daw namin, linis-linisan ka daw namin kasi mukha kang altar. <laughs> Putang ina mo, ha? Naiinis na ako sa'yo, ha? Galit mo ako. <laughs> Ang ina mo ka? Di na ako natutuwa sa mga pinaggagawa mo, putang ina mo. Inang yan. Tsaka bago magsimula yung lockdown, putang ina mo, naka-social distancing na kayo sa bahay nyo, putang ina mo. Ha? Mukha kayong gagambang, gagambang bahay dyan, eh, putang ina mo ka. Ang bahay nyo, puta, sila lang ng posporo, putang ina, may, may barikada pa, <laughs> puta. Ina mo ka. Pagka gusto kang pakainin ng tatay mo, putang ina mo ka, pinipitik-pitik ka pa niya. <laughs> Gumising ka. Ina mo. Ina mo. Ha? Naiinis na ako sa'yo, putang ina mo. Sobra-sobra rin binibigay kong effort para lang makausap ka. Isipin mo, L D R tayo niya na, putang ina mo, bigyan kita long sweet message dyan eh. <laughs> Ina mo, kantanga ka. Gagong puta. Oo, totoo, putang ina yan. Ina mo, pinakasosyal mo na kain, gago, bubuyog. Putang ina nyo kayong pamilyang gagamba kayo. <laughs> Pag ako may yumaman, putang ina mo, pare, regalo kita ng Jollibee, putang ina mo, isang taon-taon mong kainin. <laughs> Naiinis na ako sa'yo. Ewan ko sa'yo, putang ina mo. Ang hirap mong kausap. <laughs> Ang ina tong taong to, puta. Sobra-sobra ka na. Hmm? Ina mo.
<laughs> Gagong puta. <laughs>
And she about light of the city up. How she ride it like giddy up, giddy up.
Woo!
Better, better that to the back of me now. As soon as I blow, I know they gon' hit me up. Like Bryce, I'm so sorry we didn't get a chance to connect that via email.
Hey! Shout out to Gago.
Fuck you and you and you, apologies if I forgot a detail. Fuck that, I'ma be a beast on bad thing. Make it chase a cat, I'ma try to pussy that.
Tangina yan.
Okay.
Yun. <laughs> Talaga si Idol Insane.
<laughs> Shoutout sa'yo, Utol Braille. A game. Rico. Hindi pa, hindi pa. Game. Huling banat. <laughs> Para kay Utol, ano? Grim. Laban kay Men Ivan. three, two, one, let's go!
Sige, ikaw putang ina mo ha. Kung kami ay pamilyang gagamba putang ina mo. Ha, ikaw pamilyang ano ka, pamilyang langaw ka putang ina mo. Palibhasa putang ina mo, pag dadapo ka sa sapot namin putang ina mo, ha, bibilutin ka namin putang ina mo. Finish na, <laughs> putang ina mo, pangit ka. Tatanga-tanga kang insane ka eh. Ah, tsaka kamustahin natin yung tita mong puno ng polka dot sa binte, <laughs> putang ina mo. Napagkamala kong Dalmatian yun eh, putang ina mo, bakit ka eh. Ha? Hindi mo masisira yung laro ko kahit nasira na nga ngayon. <laughs> Putang ina mo. Ha? Tatanga-tanga kang insane ka eh. Tsaka sinasabi mong ano, putang ina mo, ha? Mukha kang ano, mukha kang hulmahan ng sapatos, putang ina mo. Yung ilong mo, <laughs> putang ina mo, ha? Ililipat ko sa bayag mo yan, <laughs> putang ina mo, nabwisit ako sa'yo. Putang ina mo, pangit ka, pangit ka eh. Ha? Sa susunod, putang ina mo, kung babalik kayo, seryoso ka na, <laughs> putang ina mo. Tatanga-tanga kayo, nawawala ako sa laro ko tuloy. Pero ano, okay lang yan, karangalan to, putang ina yan. Karangalan ng putang ina mo. Putang ina mo talaga eh. Tatanga-tanga ka eh. <laughs> Nawala yung mga naiisip kong bar sa utak ko eh, putang ina mo eh. Tatanga-tanga ka, insane ka? Ha? Wala ka sinabi, pahinto-hinto ka eh, putang ina mo. Ha? Mag maggagawa na lang tayo, yun ang gusto mo eh. Magmumura-mura na lang din ako dito. Tatanga-tanga ka eh. <laughs> Putang ina mo kung insane ka. Nagbalik-balik ka pa dito. Dapat hindi ka nagbalik eh, putang ina mo eh. Ha? <laughs> Mo, saklubang kita ng kumot sa mukha, putang ina mo. Yung baho ng bibig mo, putang ina mo. Ha? Nagpipidback yung habango ng bunganga mo dito, putang ina mo. Tatanga-tanga ka eh. <laughs> Putang ina mo. Sinira mo laro ko. Dapat kami ni ano eh, ni boss ang magkalaban dito, putang ina. Ba't ikaw sumingit ka, putang ina mo? Palibasa, putang ina mo, ha? Hulma ka sa singit ng nanay mo. Tatanga-tanga ka eh. Ha? Sapaw-sapaw ka dito eh. Hindi ka naman kasali, <laughs> putang ina mo. Yun. Yun na. Linis na ako. Pero putang ina mo pa rin insane. Nabubwisit ako sa'yo. Putang ina mo. Nawala yung pagka-idol ko. <laughs> Yun na.
Time! Okay, Men Ivan, join sa join list. Ano mix?
Oh na na na.
Okay.
Ang ganda siguro ng gising nito, ano, men. Gigising siya, ay putang ina, maganda gising. Ngayon, yoyosi lang ako, tsaka kape, tapos papasok ako sa live ni Roy, putang ina, yun, ipagbasagan ako dun. Natsyempuan mo ako. <laughs>
Game. Huling banat para kay Insane. Laban kay Grim. A E versus B I P in three, two, one, let's go!
Yan, putang ina mo ang bobo ka. <laughs> Sabi mo pa kami pamilya lamok ang putang ina mo. Lol, gago. Ang ina mo. Muntik ko na nga patayin na mo nung kinagat ko eh, puking ina mo. <laughs> Sabi mo puking ina mo. Ilaway ko may dengue. Fuck you. Puking ina mo. <clears throat> Sabi mo maganda sabihin sa'yo. Alam mo, sobrang bobo mo, putang ina mo. Pag nag-airplane mo ka sa, pag nag-airplane mo ka sa cellphone mo, putang ina mo, nagpa-fasten your seatbelt ka pa, tapos naghahanap ka ng ano doon, ng flight attendant, <laughs> putang ina mo. Nanghihingi ka pa ng tubig, hayop ka. Putang ina mo kang talagang tanga ka. Tang ina mo mukha kang alupihang walang paa. Puking ina mo, saan biniling rubber shoes sa'yo ng nanay mo, isang daang pares pa naman yun. <laughs> Aray ko. Putang ina mo nga. Ang bobo mo. <laughs> Naiinis ako. Putang ina mo, nawalan ako ng gana sa buhay ko pag nakikita kita, putang ina mo. Ang lakas mo maka-V I P dyan, putang ina mo. Kapapasok ka nga lang ng S M, ang puta, nilalagay ko pa sa baggage counter, putang ina mo. Kinakap ka pa ka pa ni Madam Security Guard doon. Putang ina mo. Ha? Ang ina mo, sobrang hirap nyo, putang ina mo. Isang tsinelas ng Rambo, putang ina niyan, palit-palitan pa kayo. Yan ako naiinis sa'yo eh. Isipin mo, putang ina mo, tatapyas ng kalahati ng tsinelas yung natatay mong taga-pedal ng ice cream, ang putang ina mo, may pampreno lang. Ang ina mo, eh, bahay nyo sa bundok. Pababa yung daan. <laughs> Aray ko, putang ina mo. Ayoko na. Ayoko ka. Ang ina mo kang tanga ka. Ha? Sobrang itim mo, putang ina mo ka. Ha? Wala lang. Para kasi Kyle. <laughs> Para kasi Kyle. Ang ina mo. Uy, gago, biro lang yun ha. Ang ina mo ka. Ang ina mo, pasalamat ko, wala ako sa hulog ngayon. Putang ina mo. <laughs> Mwah.
Time. Okay. Woo! Tang ina mo men, Ivan. Pigil na pigil ka. Gago. Pero yun nga,